Hello mga tol, bisitahin natin yung gumagawa dito sa dulo. Ayan, may gumagawa doon ng pader. Oh. So, yan nakikita po ninyo na may mga sasakyan dumadaan. Yan na po yung NLEX. Opo, ito yung gumagawa ng ano. Bisitahin lang natin. Yung mga nakayelo sila. Ay, may mga ibon dito mga tol, oh. Yun oh, nagliliparan oh. Hey, shout out mga ibon. Ayan. So, ito yung kadugtong ng pader, oh. Ginagawa nila. Oh. Ah, ito may palaisdaan dito mga tol, oh. Pwedeng mamingwit dito, oh. Uy, ang ganda. May mga kangkong-kangkong pa, oh. Uy, may ibon, oh. Huli siya ng ano, isda. Okay, pero andito tayo ngayon, no? Dulo. Sinisimento ng mga kasama rito. Shout out. Yan. Uy, may ibon. Uy, may ibon. Uy, may pugad yata dito. Uy, lumipad na, lumipad. Ay, may kalapati, oh. Hello, kalapati. Shout out. Kalapati, shout out. Ayun. Palaisdaan to. Ito, palaisdaan pa. Palaisdaan pa yan, bro. Parang tubig, ano? Palaisdaan. Ah, dating palaisdaan siya. Well, ito, palaisdaan. Kangkungan. Ah, kangkungan nga. Kangkungan siya, tol. Ayun, tubig. Ayun yung mga gumagawa. Malapit na yun sa NLEX. Ayun o, NLEX. Ganda ng bahay. Dinediretso lang. Okay, let's go na tayo. Pabalik na tayo sa station mga tol. So shout out na lang po sa inyong lahat. Mainit kasi. Init, grabe.